Good day, mga lods! Welcome back to my YouTube channel. Kasama natin si Potpot and Friends. So ayun, pa-pick up na tayo doon sa ano natin, sa spot location natin, mga guys. Ito ipapakita, samahan nyo ako sa video na to para makita natin kung saan ang ano, pick up point natin ng ano natin. Pasahero natin, mga guys. So ito, kita nyo naman yung daanan natin, napakaganda ng ano, ang lilim. Tapos dahil sa daming puno, mga lods, ayusin natin yung ano natin, camera natin kasi gumagalaw-galaw. So ayan, okay na. Let's go! Welcome back to my YouTube channel, Cat TV Vlog. So may pick up tayo ngayon na ano, <clears throat> foreigner, papunta ng ano, BGC. Ang call time kasi niya, ano, mga guys, 11:40, pero agahan natin kasi bibiyahe pa tayo, kaya baka matraffic eh. Pero C5 naman, wala naman traffic ngayon, dire-diretso lang yan. So, ang ganda ng ano natin, kuha ng GoPro natin, mga lods. Malinaw. Sobrang linaw ng ano, GoPro. So papasok na tayo dito sa subdivision, mga lods.
Te, pick up lang. So ayan, andito na tayo sa ano, malapit na tayo sa pick up point natin, mga lodi. Kaliwa tayo dito. Tapos pagdating sa unahan, kanan. Ito na yung bahay niya. <clears throat> Mga guys, walang linis. Kasi tapulan yung ano na to, corner na to. So, see you, let's go. All right. In-drive lang sa kalam.